Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang pag-eskapo ni Acting Mayor Baste Duterte patungong Singapore upang iwasan ang mga tanong at laban, no, sa nakatakdang charity boxing match nila ni Chief PNP Brigadier General Nicolas Torre III na sana gaganapin bukas, July 27, sa Rizal Memorial Coliseum. Nabahag ang buntot ni Baste, instead na Baste, Beshi na siya, no? <laughs> So ano ba ang mga dahilan? Ano ba ang mga posibleng kaganapan? Bakit nabahag ang buntot ni Beshi, ay Baste pala, Duterte sa laban? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Sa isang vlog ni Vice Mayor, Acting Mayor sa ngayon, Sebastian Baste Duterte, ay hinamon niya po ng suntukan si Chief PNP Brigadier General Nicolas Torre III. Hindi niya naman akalain na papalag pala si General Torre sa kanyang hamon. Nag-ensayo si General Torre, tumakbo pa sa ulan kahapon, at sigurado talaga na tutuloy ang laban. Nako, ano naman ang sinabi ni Baste? Dito ka lang makakita ng humamon, naghahanap ng kondisyon. Gusto niya daw hair follicle test lahat ng mga government employee at politician. Very impossible ang hiningi ni Baste at wala naman yun sa kasunduan. Kahapon, ayon po sa ulat ng NBI Director, si Sir Jaime Santiago, ay namataan na sumakay si Baste Duterte kasama ang pamilya at kanyang staff sa Scoot papuntang Singapore. Doon pala magtatago si Baste or Beshi. Nagpapakita lang ito ng kanyang kaduwagan. Ang laki pa naman ng kanyang katawan, mas bata, he is only 37 years old. Si Torre is already 55. May mga boxing pa nga si Baste, no? Sabi YouTube at Facebook, nag-ensayo siya ng boxing. Nagpapakita lang to, katulad din ng kanyang ama na si Tatay Digong na jet ski rin, no? Puro lang dada. Nagtataka nga ako sa mga DDS, bakit sinusuportahan pa nila ang mga ganitong politiko na duwag pala, walang salita. Drawing, kung baga. So, Sa Davao, kayo na po guys bahala, no, kung ganito talaga ang leader nyo na walang salita at duwag. Problema nyo na yan, no? Bahala kayo kung mag-bash kayo sa akin or sa sino pa yan. Pero nagpapakita lang ito na ang inyong leader ay walang panindigan, natakot kay General Torre. Marami pa nga ang napusta eh kay General Torre laban sa kanya. Yun lang po guys, maraming salamat po. Hindi natin alam kung hanggang kailan doon si Baste magtatago sa Singapore or lilipat sa ibang bansa. Basta isang katotohanan lang guys na duwag si Baste kay General Torre sa kanilang charity boxing match. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan si Jake. Paalam.